Mga kaibigan, tila nabighani ako sa gandang dilag na yan.
Ganito mag-usap noon.
Napukaw niya ang aking mga mata.
Kay ganda mo, kaibigan.
Ganito naman ngayon.
Trip ko talaga tong girl na to.
Diskarte mo na, pare. Gawa mo na yan.
Sa panahon ng texting, Facebook at Twitter, may gumagamit pa nga ba ng mga malalalim na salita? Dito sa Pandacan, Maynila, matatagpuan ang parking inialay kay Francisco Balagtas, ang pinakadakilang Pilipinong manunula at makata. Nagtanong-tanong kami rito, naiintindihan pa nga ba ng ordinaryong Pinoy ang ilan sa mga salitang ito?
Papagayo. Siguro from the word gayo, tunog uh, aalis.
Papagayo. Walang clue?
Alimpuyok. Payok. <laughs> Palayok.
Parang puyo. Ang dami niyang alimpuyok sa ulo.
Sa salitang ugat na luwag, grabe, ang, ang pangit na nabili kong t-shirt, ang luwag eh.
Sa lahat ng aming tinanong, isa lang ang nakakuha ng tamang sagot.
Gawa ng isang nagkakarpintero. Ito'y uri ng laro ng panahon ng mga bata na sila'y gumagamit ng kaprasong papel at konting pisi para paliparin lang ng hangin. Yun po ang saringgola. Palabasa lang ako ng Tagalog at saka ng, ng Bible.
Pero ginagamit pa po ba itong mga salitang to ngayon?
Ginagamit, pero marami nang nakalimot. Lalong-lalo na yung mga kabataan ngayon.
Ayon sa National Artist for Literature na si Virgilio Almario, buhay ang isang wika kapag nakakasabay at bumabagay sa tawag ng panahon.
May mga salita talaga na nawawala sa, kumbaga sa pera, nawawala sa circulation. Okay? Hindi naman namamatay yon. Kaya lang, hindi nagagamit, hindi in currency. Para lang namang fashion yan eh. Uso-uso. Pag hindi nagbago ang lingwahe at hindi sumunod sa uso, mamamatay.
Malaki rin daw ang nagagawa ng teknolohiya at modernisasyon sa paggamit natin ng ilang salita.
Sa ngayon, mas moderno na tayo, hindi ba? So, baka ang mga salitang mas kailangan gamitin ay yung mga mas may kinalaman halimbawa sa teknolohiya o kaya yung mas alam ng mas maraming o malaking bahagi ng populasyon.
Ang pag-iiba ng bokabularyong Pinoy sa paglipas ng panahon, patunay lang na masiglang masigla ang wikang Filipino.
Najuhay dito na anting paro ng butterfly.
Nakakadagdag pa ang pag-usbong ng mga salitang halaw sa gay lingo o yung tinatawag ngayong Bekimon.
Ang janda ay najulala, jero ang kachapteran ay jumalala.
Pati Jejenis na ginagamit naman ng mga tinaguriang Jejemon.
Yo, post, musta po?
Ichusera, charotera.
Ano sa sentence yung walay?
Walay, walay tita ngayon.
Ano ibig sabihin ng trulalo tsaka witty?
Yung true lalo po ano eh, true. <laughs> Tapos yung with it, hindi raw. <laughs> False daw.
Ayo, ayo, ayo po.
Kamusta na po?
Natural kasi na mayroong mga pangkatin na umiimbento ng sarili nilang lingwahe para hindi sila maintindihan ng iba.
Pero kalaunan nakatutulong naman daw ang mga ito sa pagyabong ng wikang Filipino.
Gay language, ang dami na ngayon na popular na dahil ginagamit kasi ng mga artista. Ibig sabihin nun, successful sila na yung kanilang wika ay ma-penetrate, naging popular sila.
Malaki ang nagagawa ng wika para sa paghubog ng pagkakakilanlan ng mga Pilipino.
Subalit mas pinili mong saktan ang puso ko.
Maluma man ang ilang salita,
Yo po.
maiba man sa pandinig ang mga usapan at kwentuhan. Sa huli, ang mahalaga, lahat ng Pilipino nagkakaunawaan. Howie Severino,
Wikang Pilipino sa pambansang kalayaan at pagkakaisa.
G M A News.
Sa bawat panahon, sa bawat kasaysayan, sa bawat henerasyon.